Feeling ko napapagalan din sa atin
<laughs> Documentarian. Stoplight break.
Yes, sir!
<laughs> Parang feeling ko, yung easy run nila, tempo run ko. 153 BPM na. I'm the last of the pack. Pack sila. <laughs> Hindi na ako tumatakbo ng 2 weeks kasi I'm rehabbing my feet. Tapos nayaya ako ni Kevin sa run nila dito sa BGC. Bilis nila. <laughs> Ano to? <laughs> Trail. Hindi ko na sila makita. Oh, yung mga hayop sa unahan. <laughs> Walang concern sa iba.
Ayaw mag-stop.
<laughs> Ayaw mag-stop. <laughs> Okay. <laughs> I am legit walking now. Pinauna ko na sila. Hindi ko sila pinauna. Hinayaan ko na silang iwan nila ako. <laughs> Pagod na ako. Ang bilis nila. Wala, ito pala sila. Naghihintay tumawid. Hinantay ata ako, nakakahiya. <laughs> Eh, si Kevin. Iniwan ako ni Kevin, tsaka ni Jason. Ang bibilis masyado. Sabi ko, wait eh. <laughs> Ito may kasalanan. <laughs> Grabe dito sa BGC. Grabe yung mga uphill. Well, na-imagine ko naman na yun. Tagal ako dito nagtrabaho sa BGC. Pero para takbuhin ko siya ngayon, grabe. Tsaka yung medyo hindi ko gusto dito, well, nasanay lang siguro kung dire-diretsong takbo. Yung stoplight. Nagpahinga ako saglit, tapos may stoplight. So, wala na, iwan na, iwan na ako. <laughs> Dito namin tinatakbo yung mga husky eh. <laughs> Ma, oh. Sabi ko dito sa camera ko kanina, ayoko sa BGC for stoplight. Ngayon gusto ko na, nung kasama ko kayo, nakakapagpahinga ako, puta. Sana lima pa. <laughs> Ayan, tapos na. Finish sa Blackmug. Mga owners. Mga owners. <laughs> Ayan, tapos na tumakbo. Nakapagkape na rin sa Blackmug dito sa BGC. Sa may Subaru, tabi ng SM Aura. Sa mga 1 million followers ko. Pag nandito kayo sa BGC, doon kayo sa kapihan ng kapatid ko tsaka ng mga kaibigan ko. Ha? Para marami silang pera. <laughs> Okay, bye-bye.